AJ Raval sumugod sa bahay nina ALJUR abrenica at KYLIE Padilla. Sumugod umano si AJ Raval sa bahay nina ALJUR abrenica matapos ang balitang nagkabalikan na sina ALJUR at KYLIE Padilla. Ayon sa ilang ulat, dumating si AJ nang hindi inaasahan at naghanap kay ALJUR. May mga saksi na nagsabing naging tensyonado ang sitwasyon nang magkrus ang landas nina AJ at KYLIE. Agad na huminahon si AJ matapos makausap ng ilang kaibigan na kasama niya. Ayon sa malalapit kay AJ, dala ng emosyon ang kanyang ginawa. Hindi pa nagbibigay ng pahayag sina ALJUR at KYLIE ukol sa insidente. Patuloy na umiwas si AJ sa media pagkatapos ng pangyayari. Maraming netizens ang nag-react sa naganap na komprontasyon. Ang pamilya ni ALJUR ay humiling ng privacy sa publiko. Samantala, nanatiling tahimik ang kampo ni KYLIE.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.